Hindi na raw gaanong ramdam ng mga commuter ang ikalawang araw ng tigil pasada ng grupong PISTON.
Marami man kasing sumali sa Tigil Pasada, mas marami pa ring tsuper ang pinili na lang mamasada. Para sa update, makibalita tayo live mula sa Ermita, Maynila, si Dave Abuel. Dave, ano ba ang latest dyan?
Maui Chiki, tuloy pa rin ang ikalawang araw ng transport strike ng grupong PISTON ngayong Martes. Pero ang ilang miyembro nila pumasada muna ngayong umaga para raw may kitain kahit konti bago gumarahe. Bandang alas 7 ng umaga kanina nang abutan naming namamasada ang ilang tsuper na miyembro ng PISTON sa kahabaan ng Rizal Avenue sa Maynila. Isa o dalawang biyahe lang naman daw sila para lang may pambili ng makain bago pumarada at makiisa sa tigil pasada. Ayon naman sa ilang mananakay, hindi pa rin nila ramdam ang transport strike dahil hindi naman sila nahirapan pumasok sa kanilang mga trabaho ngayong umaga. Ayon naman sa leader ng PISTON na si Kamodi Floranda, nagdialogo na sila ng LTFRB kahapon. Sa maikling oras, muli nilang inilatag sa LTFRB ang kanilang mga hinaing ukol sa PUV Modernization Program gaya ng pagtutol sa consolidation ng mga unit. Nangako naman daw ang LTFRB sa kanila na masusing pag-aaralan ang mga hinaing at hiling nila gaya ng pagbabalik ng 5 taong validity ng prangkisa. Maui Chiki, marami pa rin pumapasadang mga jeep sa lansangan ng Kamaynilaan sa mga oras na ito. Pansin din na hindi punuan ang mga jeep marahil nakapasok na sa kanilang mga trabaho ang mga commuter. Kinumpirma rin sa atin ng grupong PISTON na sasali rin sa transport strike sa ilang mga tsuper sa Cebu City at Bacolod ngayong araw. Nirerespeto naman daw nila ang ilang miyembro na pinili munang bumiyahe ngayong umaga. Gaya naman kahapon, nakahanda pa rin ang higit 100 sasakyan mula sa Manila LGU para mag-alok ng libreng sakay sa mga maapektuhan ng strike ngayong araw. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.